Senator, are you in favor na yung klarong-klarong involved, simulan na yung kaso sa kanila?
Kasi habang nakakulong sa atin custody, no, nasa custody natin si Bryce Hernandez dahil na-contempt siya kahapon, eh kung mabilis lang sanang makapag-file ng kaso, no, uh, starting with a complaint to be filed before the Ombudsman or the Department of Justice, ang mabilis po rito yung malversation through falsification. So kung malversation, mas mabilis kasi ang threshold amount is more than uh, eight point eight million. No bail na po ito.
Para ma-vet ko, redundancy, overlap, prior funding, correct location, alignment of national priorities, and consistency for menu of local projects. So, one, malinaw na malinaw na yung insertion ay hindi lang legislators at hindi lang sa BICAM. Sa pagpapagawa pa lang ng N E P, pagka malakas ka dun sa departamento, pwede mo ipasok, except that mas may guidelines sa umpisa.